Welcome to Through the Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Dahil sa biyaya ng Diyos, tayo'y nakakalapit ngayon ng may kalayaan dahil kay Kristo Jesus. Ngunit sa panahon ng Lumang Tipan, ang paglapit at paghahandog sa Diyos ay hindi basta-basta. Ang mga saserdote ay maaaring mamatay kung hindi sila susunod sa alituntunin ng Diyos. Ano bang mayroon sa pag-aalay noong panahon na iyon? Bakit puno ng alituntunin ang pag-aalay? Hanapin natin ang kasagutan sa ikalabing limang kabanata ng Bilang, unang talata hanggang ikalabing anim na kabanata, talatang lima. Dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng ating pong palatuntunan. Nawa ay nasa maayos kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli si Pastor Dan Abangco. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral sa mabuting balita ng Panginoon. Nasaksihan natin na dumating sa punto ng pagpapasya ang mga Israelita na siyang hinirang ng Diyos. Kung titingnan natin ang pagpapasya ang siyang nagpahirap na bagay na gawin na. Kung titingnan natin ang pagpapasya ang siyang napakahirap na bagay na gawin natin para sa ating mga buhay at maging sa ating pamumuhay bilang mananampalataya, ang pagpapasya ay napakahirap gawin. Maaaring naranasan na natin maghanap sa isang lugar na merong sangang daan. Hindi natin alam kung aling daan ang pipiliin natin upang matunto natin ang ating hinahanap. Ngunit napakaliwanag ang daan na ipinakita ng Diyos sa mga Israelita, ang tamang daan kung saan sila dapat pumunta. Ngunit nasa kanila pa rin ang pagpapasya sa pagpili ng lugar na dapat nilang tunguhin. Kung ano ang pipiliin nila, ang lupaing may pananampalataya o ang lupaing walang pananampalataya. Ngunit ang kanilang pinili ay ang lupaing walang pananampalataya. At iyon ay maling pagpapasya na kanilang ginawa. Ngunit nang kanilang tingnan ang ilang na kanilang pinili, biglang nagbago ang kanilang pag-iisip.
Minabuti nilang bumalik na lang sa lupang pangako, sapagkat ang lupaing ito ay napapaligiran ng matataas na pader. Kaya't nagpasya silang bumalik sa lupaing ito. Ang pagpapasya na kanilang ginawa ay hindi dahil meron silang pananampalataya sa kanilang sarili, kundi ito ay base sa dalawang taong karanasan sa ilang. At sa kanilang palagay, mas mapanganib ang manatili sa ilang. Merong isang tao na natanggal sa kanyang tungkulin matapos makabili ng kanyang bahay at lupa. Lumapit siya sa akin at nagtanong, bakit hinayaan ng Diyos na makabili ako ng bahay at lupa sa lugar na aking pinili kung matatanggal naman ako sa aking katungkulan? Ngunit naalala ko, sinabi niya sa akin, naghahanap pa lamang siya ng bahay ng kanyang matitirhan nang siya ay makahanap. Sinabi niya na hindi niya alam kung kalooban ng Diyos ang lugar na iyon para sa kanya. At ngayon, sisisihin niya ang Diyos sa nangyari sa kanya. Mga kaibigan, maaaring kumikilos lamang tayo sa ating mga palapalagay kaysa ating mga pananampalataya. Maaaring sasabihin natin, akala ko kalooban na ito ng Diyos at pagpapalain niya ito. Ngunit kailangang siguraduhin mabuti kung tayo nga ay kumikilos ng may pananampalataya at hindi sa ating mga palapalagay lamang. Tandaan natin, isa lamang sa dalawang ito ang kalooban ng Diyos. Kaya't siguraduhin nating mabuti kung ano ang kalooban ng Diyos, sapagkat mahalagang paggugulan natin ng oras at panahon kung ano ang talagang kalooban ng Diyos, kung kailangang maghintay upang makita natin ang kanyang kalooban ay gawin natin. Ngayon, sa pagkakataong ito, tayo ay papasok sa pagkakabahabahagi ng aklat ng bilang mula Kabanata labing lima hanggang dalawamput lima. Ang mga kabanatang ito ay puno ng paghihinagpis, sama ng loob, naguguluhang pag-iisip at puro pagrereklamo na kanilang ginagawa. Ang mga taon ng paglalakbay ay nagkaroon ng maraming aral sa atin. Ngunit tandaan natin, tayo ay mga manlalakbay at mga dayuhan lamang sa mundong ito. At sa paningin ng Diyos, ang mundong ito ay katulad ng ilang. At kahit tayo ay naroon sa malamig na lugar, ang tingin ng Diyos sa atin ay nasa ilang pa rin. Ngunit kung tayo ay mananampalataya, tayo ay dumaraan lamang sa mundong ito. Tayo ay isang dayuhang manlalakbay lamang sa mundong ito.
Hayaan ninyong bigyan diin ko ulit ang kabanatang ito. Makikita natin na naantala ang pagpapala ng Diyos para sa mga taga-Israelita. Ngunit hindi naman sila hinayaan ng Diyos. Kahit sila ay bumalik sa ilang, nangako naman ng Diyos na sila ay makakapasok sa lupang ipinangako sa kanila ng Diyos, at sa pananaw ng Diyos, mabuti ang ginawa niya para sa mga Israelita. Basahin po natin ang talata isa hanggang dalawa ng Kabanata labinlima. Sinabi ni Yahweh kay Moises, ganito ang sabihin mo sa Israel, pagdating ninyo sa lupang ibibigay ko sa inyo. Sa pagkakataong ito, sinabi ng Diyos ang mga bagay kung paano ang kanyang mga hinirang ay makakapasok sa lupang ipinangako sa kanila ng Diyos. At pagkatapos ng apat na pung taon, ang mga Israelita ay bago na rin ang salinlahi at patuloy ang mga bagay na nasimulan, ang mga bagay na napabayaan ng kanilang mga ninuno. Sa talata tatlo hanggang apat ay ganito ang sinasabi, maghandog kayo kay Yahweh. Anumang ihahandog ninyo mula sa inyong mga kawan, maging handog na susunugin, tanging handog bilang panata o kusang handog kung panahon ng pista o tanging pagkakataon, ay lalakipan ninyo ng handog na pagkain, apat na litro ng pitong harinang minasa sa dalawang litrong langis. Ang Diyos ay nangusap tungkol sa paghahandog. Ang bahagi ng langis na kanilang ilalagay ay sa pamamagitan ng pangungusap ng banal na Espiritu. At ang bahagi ng alak na inuming handog ay nangungusap ng kagalakan. Pansinin ninyo kung papaano nangungusap ang Diyos sa talatang walo hanggang siyam. Kung maghahandog kayo ng isang tao upang sunugin o ihain bilang katuparan, sasamahan naman ito ng dalawampung litrong pinong harinang minasa sa mahigit na tatlong litrong langis. Ang Diyos ay nangungusap sa kanila tungkol sa paghahandog, kung ano ang dapat nilang gawin sa lupain na kanyang ipinangako. Kahit na ang mga salinlahing ito ay nanggaling sa ilang at sila ay sumamba sa mga Diyos-Diyusan, nag-alok pa rin ng Diyos sa kanila ng paghahandog na dapat nilang gawin sa kanilang pagpasok sa lupang ipinangako ng Diyos. Mga kaibigan, kumusta kayo ngayon? Kung araw ng linggo, pupunta kayo sa simbahan at maaaring ang inyong mga isipan ay nakatuon sa pagpupuri sa Diyos. Ngunit pagkatapos ng araw ng linggo at papasok ang araw ng Lunes hanggang Sabado, kumusta naman ang inyong pamumuhay? Kayo ba ay nasa ilang pagdating ng Lunes hanggang Sabado?
Tayo ba ay nakikisama at nakikisalamuha sa takbo ng mundo? Pagdating ng linggo, nakatuon ang mga isip sa pagpupuri sa Diyos? Ngunit pagdating ng Lunes hanggang Sabado, ay nakatuon naman ang ating pag-iisip sa pagpupuri sa mga makamundong bagay. Nais ng Diyos na kasama niyo siya, hindi lamang sa araw ng linggo o ng pagsamba. Nais niya na kasama niyo siya kahit saan kayo magpunta, sa palengke, opisina, paaralan, at saan man lugar. Nais ng Diyos na mamuhay tayo na kasama niya. Tayo ay tutungo sa talatang dalawampu't apat hanggang Kabanata labing-anim talatang tatlo. At dito makikita natin ang ilang mga bagay na makikita natin sa aklat ng Leviticus tungkol sa paghahandog para sa kanilang pagkakamaling kasalanan. Tunghayan natin ang talatang dalawampu't apat hanggang dalawampu't anim. Ang buong bayan ay naghahandog ng isang toro bilang handog na susunugin, kalakip ng handog na pagkain, at isang kambing na lalaki bilang handog ukol sa kasalanan. Ipaghahandog sila ng saserdote para sa kanilang kasalanan. Kapag nagawa na ito, patatawarin sila pagkat isa lamang itong pagkukulang at naghandog na sila ukol dito. Ang buong Israel at ang mga nakikipanayam sa inyo ay patatawarin pagkat ito'y pagkukulang nilang lahat. Ang pagkakamaling kasalanan ay nagpapaalala sa atin ng kasalukuyang pangyayari. Merong isang malaking pinagtatalunan tungkol sa isang taong hindi pa mananampalataya. Sila ay hindi pa nakakarinig ng salita ng Diyos at maaaring sila ay naliligaw. Ngunit sasabihin ko sa inyo, hindi sila naliligaw dahil wala silang pinag-aralan sa salita ng Diyos, kundi sila ay naliligaw dahil sila ay makasalanan. Dahil sa ayaw at sa gusto nila, kailangang makarinig sila ng salita ng Diyos at naniniwala ako na ang bawat isa sa atin ay mayroong pagkakataong makarinig ng salita ng Diyos at magkaroon ng pagpapasya na tanggapin ang Diyos. Kaibigan, ikaw ba ay naliligaw dahil ikaw ay makasalanan? Alalahanin ninyo na ang Panginoong Hesukristo ay naparito sa sanlibutan upang iligtas tayong mga naliligaw, sapagkat wala ni isa ang matuwid sa harapan ng Diyos, lahat tayo ay naliligaw.
Maaring naliligaw tayo sapagkat ayaw nating pakinggan ang salita ng Diyos. Ngunit ang bawat isa ay may karapatang malaman at tanggapin ang mabuting balita ng Diyos. Doon sa mga taong walang pagkakataong mapakinggan ang salita ng Diyos, kinakailangan na malaman ninyo ang tungkol sa salita ng Diyos upang kayo ay hindi maligaw at hindi magpatuloy sa kasalanan. Nang sila'y nasa ilang, may nakita silang nangahoy ng araw ng pamamahinga. Iniharap nila ito kina Moises, Aaron at sa buong bayan. Siya'y ikinulong muna hanggang walang tiyak na parusang igagawad sa kanya. At sinabi nga ni Yahweh kay Moises, dalhin siya sa labas ng bayan at batuhin ng lahat hanggang mamatay. Gayon nga ang ginawa nila. Talata tatlumpu't dalawa hanggang tatlumpu't anim. Ito ay isang mahigpit na pag-uutos, ang isang bagay na maliwanag sa mga taga-Israelita. Ang parusang kamatayan ay para sa mga sumuway sa sampung utos. Kinakailangang makita at maunawaan natin ang ibig sabihin nito at kung bakit namatay si Hesukristo para sa atin. Sinabi ni Yahweh kay Moises, sabihin mo nga sa mga Israelita na habang panahon silang maglalagay ng burlas sa laylayan ng kanyang mga damit. Sabihin mo nga sa mga Israelita na habang panahon silang maglalagay ng borlas sa laylayan ng kanilang mga damit. Susuksukan nila ito ng asul na kordon. Gagawin niyo ito upang maalala ninyo ang mga palawit na iyon. Sa gayon, masusunod ang salita ni Yahweh at hindi ang inyong sariling kagustuhan na kadalasay nagliligaw sa inyo. Sundin ninyong lagi ang aking mga utos at italaga ninyo sa akin ang inyong buhay. Ako si Yahweh na naglabas sa inyo sa Ehipto, ang siya lamang ninyong magiging Diyos. Ang asul na kordon ay nangangahulugan ng makalangit na kulay. Ito ay nagpapaalala sa kanila na sila ay hinirang ng Diyos, at habang sila ay naririto sa lupa, kinakailangan nila ng makalangit na paglalakad.
Maraming mananampalataya ngayon na kinakailangan ding gumagamit ng kordon na asul upang magpaalala sa kanila na sila ay anak ng Diyos at namumuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Kung sinasabi natin na tayo ay mananampalataya at mga Kristiyano, kinakailangan na mamuhay tayo na naaayon sa kalooban ng Diyos para sa ating mga buhay. Kinakailangan na mamuhay tayo sa kaibang pamumuhay at hindi sa makasanlibutan na pamumuhay. Ang Kabanatang labing-anim ay nag-uumpisa sa mga pagrereklamo ng mga Israelita. Ito ay ang ikalimang pagrereklamo na kanilang ginawa. Bago tayo lumabas sa Kabanatang labing-anim, matatagpuan natin ang pang-anim na pagrereklamo ng mga Israelita. Ang isa ay hinati sa kanilang paglalakbay sa ilang, at ang isa naman ay ang pagrereklamo ng mga pari na pinangungunahan ni Korah, ang kilalang Levita. Naghimagsik laban kay Moises si Kore na anak ni Isar at apo ni Koat na anak ni Levi. Kasama niya sa paghihimagsik na ito sina Datan at Abiram na mga anak ni Eliab at si On na anak ni Pelet na pawang buhat sa lipi ni Ruben. May kasama pa silang dalawang daan at limampung katao na pawang kilala sa bayan at mga puno ng kapulungan. Hinarap nila sina Moises at Aaron at sinabi, "Sobra na yang ginagawa ninyo. Bakit itinataas ninyo ang inyong sarili? Gayong lahat ng nasa kalipunang ito ay banal at hindi hinihiwalayan ni Yahweh." Talata isa hanggang tatlo. Si Korah ay isang Levita na merong mataas na panunungkulan. Siya ay kasama sa dalawang daan at limampu na mga prinsipe na kilala rin sa buong bayan. Upang mabisa ang kanilang paghihimagsikan, kinakailangan sila ay tanyag. Kinakailangan meron kang salapi at ginagamit mo ang iyong utak. Ang paghihimagsikang ito ay hindi lamang maliit na pangyayari. Sa katunayan, ang pag-aatake na ginawa sa paghihimagsikang ito ay walang patutunguhan. Ano ba talaga ang tunay na ugat sa kaguluhang ito? Ito ay dahil sa inggit ni Korah.
Ang dahilan ng inggit ay nakakatakot na bagay. Ang lahat ng karapatan ay ibinigay ng Diyos. Walang taong tumanggap ng parangal para sa kanyang sarili. Ibinigay ng Diyos ang mga lugar himpilan. At binigyan din ng Diyos ang mga Levita ng kanya-kanyang gawain. Ang mga katungkulan na nakaatang sa kanila ay mga tungkulin na binigay ng Diyos. Maging si Moises ay mayroon ding mga tungkuling kinatatayuan na ibinigay ng Panginoon. At ito rin ang mahalagang bagay na makita natin ngayon. Ang mga simbahan sa iba't ibang lugar ay nagkakaroon din ng problema. Nalalaman natin ang mga problema sapagkat tayo rin ay nagkakaroon ng problema. Mayroong mga tao sa loob ng simbahan na nagkakaroon ng paghihimagsikan at isa lang ang nagiging ugat ng lahat ng ito. At ito ay ang pagkainggit. At ito ang dahilan kung bakit ang salita ng Diyos ay nagpahayag ng tungkol sa kababaan ng loob para sa ating mga kaisipan. Kinakailangang lumakad tayong mayroong pagpapakumbaba. Kinakailangan na malaman natin na lahat ng karapatan ay ibinigay ng Diyos. Sa Aklat ng Bagong Tipan ng Unang Korinto, Kabanatang labindalawa, matatagpuan natin na inilarawan ni Apostol Pablo ang ating mga katawan ay isang templo. At ang isang katawan ay maraming bahagi. Ganon din sa isang simbahan. Marami ring mga miyembro. Kung ikaw ay iniligtas ng Diyos, nilagay niya sa iyong katawan ang banal na espiritu. At ikaw ngayon ay kumikilos sa katawan ng isang mananampalataya. Marami ang handog ng Espiritu. Kung ikaw ay isang Kristiyano, ikaw ay pinagkalooban ng talento ng banal na Espiritu na dapat mong gamitin, at ito ay tungkulin mo bilang katawan ng isang mananampalataya. Ang buong katawan ay hindi dila, hindi mata, at hindi rin tainga. Ang bawat bahagi ay mayroon kanya-kanyang gamit, at ang bawat isa sa atin ay pinagkalooban ng mga talento, at isa na rito ay ang talento ng pagtulong, at maraming paraan upang gamitin natin ang pagtulong sa pagpapahayag ng salita ng Diyos.
Ang bawat isa ay mayroong talentong ibinigay ang Diyos at nais ng Diyos na gamitin natin ito. Ang iyong gawain ay hindi upang kunin ang trabaho na ipinagkaloob sa iba, sapagkat meron sa mga mananampalataya sa loob ng simbahan na nagpapakaloko para lang makuha ang katungkulan sa loob ng simbahan. Mga kaibigan, ang iba sa mga bahagi ng iyong katawan ay hindi nakikita, sapagkat sila ay nasa loob ng kanilang katawan, ngunit sila ay mahalaga rin. Ang bawat bahagi na kumikilos sa iyong katawan ay mahalaga, ganoon din sa simbahan. Ang motibo ng pagkainggit ng maraming tao ay nagiging sanhi ng kaguluhan, ganoon din sa ating mga simbahan. Ang mga taong ito ay nais nilang magkaroon ng magandang katungkulan sa pamumuno. Ngunit hindi tayo tinawag ng Diyos sa ganoong paraan, pagkat tinawag tayo ng Diyos na mayroong pagpapakumbaba sa sarili. Sa oras na ito, mga kaibigan at tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan, ay pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan tatlo labing-anim ay ganito, Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan, sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya, at ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan. Ito na ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo, kaibigan, sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan. Purihin ang salita ng Panginoon. Tayo po ay manalangin.
Salamat muli, Panginoon, sa araw na ito. Muli kami po ay nagpapasalamat sapagkat muli napatibay ang aming pananampalataya sa iyo sa pamamagitan ng pag-aaral at pagbubulay ng iyong banal na salita. Marami pong salamat sa pagkakataong ito. Ito po ang aming mga samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, F E B C Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at d z a s info at f e b c dot p h. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.